Mga idol at kabayan, Philippine Army, palakas ng palakas, isa sa pinaka-epektibong air defense system na ginagamit ng Amerika sa Iraq, gustong makuha ng hukbong katihan ng Pilipinas. Ang sistemang ito ay ginawa ng Amerika. Ang C RAM o Counter Rocket Artillery and Mortar ay isa sa maituturing na alas ng mga Amerikano para depensahan ang kanilang mga mahalagang infrastruktura sa gitnang silangan. Breaking news! Siyam na mga kalaban sa Bukidnon tumba matapos maglunsad ng airstrike at artillery strike. Ang hukbong katihan ng Pilipinas, walang ceasefire. Tuloy ang military offensive at military operation ng Pilipinas laban sa mga C T G sa kabundukan. Grabe na talaga ang lakas ng mga makabagong kagamitan na meron ngayon ang Philippine Army. Simula sa mga bagong Atmos two thousand self-propelled howitzer, mga bagong tangke na dumating sa bansa kamakailan lamang, kung saan ang ilang dito ay ipinarada para ipakita sa publiko at ang mga paparating na Guarani A P C sa bansa bago matapos ang taong ito o sa Enero ng taong twenty twenty-four. Aba, meron na namang isang pangmalakasang defensive military platform ang gustong idagdag ng hukbong katihan ng Pilipinas sa kanilang puwersa sa pagbisita ng Vice Commander ng Philippine Army sa Army Artillery King of Battle Regiment para sa patuloy na pagbabalangkas ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Isa sa mga sistemang ipinakita dito sa kanilang pagpupulong ay ang C RAM o Counter Rocket Artillery and Mortar, kung saan isang sistema na pinahusay at ginawa ng Amerika. Ito ang kadalasang nilalagay ng Amerika sa kanilang mga military base o kahit sa kanilang mga mahalagang infrastruktura para supilin ang mga banta mula sa mga kalaban. Kaya ang pagkakaroon nito sa Pilipinas ay napakahalaga. Unang dineploy ng Amerika ang C RAM sa Iraq noong taong twenty ten para proteksyonan ang tinatawag na Gray Zone kung saan naroroon ang embahada ng Amerika. Dahil sa twenty millimeter Vulcan Gatling gun na merong six barrel, nagbibigay ito ng kakayahan na wasakin ang mga banta bago pa man ito tumama. Sabi nga natin noon, hanggang pangarap na lang tayo. Pero ngayon, ginagawa ng Armed Forces of the Philippines ang lahat upang maging makatotohanan ang mga ito. Sa ibang balita naman mga kabayan, akala ng mga kalaban ng Armed Forces of the Philippines makakapahinga na sila sa kakatakbo sa mga kabundukan nitong ikadalawamput lima hanggang ikadalawamput anim ng Disyembre dahil nagdeklara sila ng tigil putukan. Pero tuloy-tuloy ang military operation at military offensive ng Armed Forces of the Philippines sa mga C T G sa Bukidnon. Siyam na mga miyembro ng kalaban ang nasawi sa sunod-sunod na operasyong militar ng Philippine Army sa Malaybalay, Bukidnon noong araw ng Pasko, Lunes, ikadalawamput lima ng Disyembre taong kasalukuyan. Sinabi ng fourth Infantry Division Na naglunsad ito ng airstrike at ground-based attacks bilang bahagi ng nakatutok na operasyong militar sa Barangay Canayan, Barangay Kibalabag, Barangay Kulaman at Barangay Mapulok sa Malaybalay City dakong alas tres ng umaga. Ayon sa fourth Infantry Division, nakatanggap sila ng mga ulat mula sa mga lokal na ang C T G ay maglulunsad ng mga kalupitan sa ikalimamput limang anibersaryo ng pagkatatag ng C P P sa ikadalawamput anim ng Disyembre. Nagpadala ang fourth Infantry Division ng mga tropa mula sa eighth Infantry Battalion, eighty-eighth Infantry Battalion at first Special Forces Battalion. Lahat ay nasa ilalim ng operational control ng four hundred third Infantry Brigade upang suriin ang anumang kahina-hinalang presensya sa lugar hanggang sa mapansin nila ang mga grupo ng kaaway sa kapaligiran ng Sitio Quieto, Barangay Canayan. Dito na naglunsad ang fourth Infantry Division ng mga airstrike at artillery strike bago lumusob ang mga tropang nakabase sa lupa sa lokasyon ng mga kaaway at posibleng mga rota ng kanilang daanan upang makatakas. Pagsapit ng alas dose ng tanghali, sinabi ng fourth Infantry Division na siyam na katawan ang natagpuan ng puwersa ng gobyerno habang walong baril naman ang nasamsam sa lugar.
To all our media friends, uh, face-to-face and online, mayong hapon sa atong tanan. I will be giving the situation briefing uh, for the next slide. The scope of my presentation uh, session. Next. For the situation, I'll be providing uh, some uh, background uh, prior to this uh, event, uh, battlefield area interdiction, to give or to apprise the, our media friends uh, of the uh, atrocities conducted by the Communist Terrorist Group here in our uh, A O R. Next. Uh, just uh, shown here is the uh, area of responsibility of uh, eighth Infantry Battalion under four oh third Brigade, uh, particularly the Malaybalay City. And uh, next. So from October to November, these are just a summary of uh, events, uh, atrocities conducted by the C T Gs. So in October, there was a burning incident at Sitio Mahagua, Barangay Calabugao, or Barangay Hagpa in Impasugong. This is on the northern part of our A O. Next. Then uh, in November, there was an encounter uh, between the troops of eighty-eighth Infantry Battalion and the Communist Terrorist Group at Barangay Saint Peter, uh, here in the northeastern part of the uh, uh, current uh, concerned area, Barangay Canayan. Next.
And uh, we have multiple next multiple sightings of the C P Gs in the eastern part of Barangay Canayan. And uh, I have not uh, uh, included here, in April of this year, there was a liquidation or there was a killing incident at Sitio Quieto, Barangay Canayan. Uh, ito yung dalawang F Rs ng batalyon namin na na in-order ng mga Communist Terrorist Group, and one of the suspect there is uh, S R C two, no? Ito yung confronted red group natin na led uh, under kay Ayang, yung na-liquidate ng dalawang uh, former rebel. Next. So for the recent development, uh, starting December, may mga reports kami na uh, mag-conduct ng harassment ang itong mga communist terrorist ng grupo. Dito na to sa malapit sa next. Ito na ay malapit na ito dito sa Barangay Canayan, yung yung uh, ground zero, no? Na susunugin nila yung equipment ng isang uh, construction company dyan. And uh, uh, this also prompted us to conduct a limited uh, focus military operations intel operations starting already kay uh, naki, na meron na kaming mga significant information. Next. Next. Then on the same day, on December, uh, may encounter na ang isang uh, TACON unit ng eight I B dito sa may next, uh, dito sa may northeastern part ng Barangay Canayan. And nasundan pa ito ng mga series of encounters, no? Uh, on the same day. And uh, on uh, there were also twenty C N Ts may sightings na dito sa may uh, eastern part, no? Eastern part ng Barangay Canayan, yung uh, concerned uh, area natin. Next. Then on uh, December sixteenth, next. December sixteenth, uh, from the from Barangay Saint Peter, as you see dito sa may left portion, uh, ito yung itong Canayan na dito sa may gitna, yung red portion. Ang kalaban lumipat na sa left, dito na sa Barangay Kulaman, no, sa western part, moving sila. And uh, dyan, naabutan ng tropa natin, karoon ng encounter. So, this is already at the proximity of Barangay Canayan and Barangay Kulaman. Next. And on, uh, there were sightings already. And uh, isa din dito sa sa site dito sa mga sightings na nakita ng mga operatives natin, starting na rin ng nag-receive na rin namin ng report ng mga local population ng presence ng uh, Communist Terrorist Group uh, dito sa Barangay Canayan.
Laban Pinas.